Tara guys, kain tayo. Sabayan nyo ako. Ayan, ang sarap ng ulam ko today. Ayan. Hello guys! Welcome to my vlog. Guys, magluluto tayo ng pininyahang manok. Ayan, ito ay isang kilong kalahating manok. Ayan. Ito ay binabad ko na sa juice pineapple. Ayan. Magdamag po yan. At uh, ito ang panakot-panakot niya guys. Yan. At isang buong pinya. Ayan. At coconut milk. Kadang gata. Ayan. Coconut cream. Ayan. Ito ang pampasarap guys. Guys, ilagay na natin ang gata. Ayan. Gata na Maggi, coconut milk. Sarap yan guys. Natin ang pinya. Sabay natin ang mga gulay-gulay. Guys, luto na ang aking pininyahang manok. Ayan, ang bango-bango guys. Ayan. Tira na, kain na tayo. Ang bango-bango guys. Amoy pinya at gata. Ayan, ito na. Naluto na ang aking dream sa buhay ko. Ayan. Luto na ang aking pininyahang manok. Ang bango-bango guys. Ayan. Welcome to my vlog. Ayan guys. Ang bango-bango, bango-bango. Ayan. Paki-watch po ang aking recipe. Ayan. Ang aking manok pininyahan. Ito guys, fry ko muna ang kunti ng mga gulay-gulay, carrots at saka makopa. Ayan. Para hindi siya madurog-durog. Ayan, kunting fry lang po para masarap, para sa pininyahang manok. Ayan. Ganyan ang technique ko o Pagluluto ko. Ayan. At ito rin ay potato. Potato at saka carrots. Ayan. Masarap ito guys. Subukan nyo. Ang sarap nito. Try nyo rin. Ayan. Masarap talaga ang pininyahang manok guys. Lalong-lalo na pag uh, taglamig. Ayan. Ang sarap. Ayan. At magdamag ko binabad ng juice pineapple yung aking manok. Ayan. Sana nagustuhan nyo. Salamat. Salamat. Hello everyone! Welcome to my vlog. Another video. Ayan. Kain tayo guys. Ang ka pagkain natin ay dampa. Ayan. Balor dinar lang yan. Ayan. Dampa. Ang sarap-sarap po yan. Ayan. Samahan niyo ako guys. Kain po tayo. Tara guys. Kain po tayo. Samahan niyo po ako sa aking dampa. Ang sarap ng pagkain ko guys. Ayan. Dito lang ako masaya. Hmm. Sinaga guys. Umpisahan na natin. Ang sarap-sarap. Magkamayan po tayo kasi dampa nga. Ayan. Ayan. Kompleto po yan. Alimasag. May mais. May hipon. Kompleto po lahat. May pusit. Ayan. Ayan ang pusit. Mm, bango-bango. Balor dinar lang po ito guys. Kung gusto nyo. Ayan, nandyan lang sa Kalyeng Pinoy. Ang sarap. Ay, ito ay babae. Ayan, babae po yan. Sarap guys. Mm. Ang sarap magkamay. Hello guys! Welcome to my vlog. Today magluluto po tayo ng dampa na sari-saring seafood.
Ayan, hulaan niyo po yan sa anong gagawin ko dito. Ayan.
Ito guys, ang mga kailangan po natin. Ayan, sana masarap po ang luto po natin ngayon. Ayan. Ito na guys, ang mga ano niya. Ayan, ginisa ko na po yan. Lahat-lahat. Ayan.
Guys, luto na ang aking dampang na dapak. Ayan. Kompleto yan, pero hindi ko nakuha ang gusto kong luto. Ayan. Parang ano na lang siya. Ganyan na lang siya. Ayan. Halo-halo. Halo-halo na siya. May mais, may pusit, may ano, lahat. Ayan. Luto na siya, guys. Ay, kain tayo, guys. Ayan. Ang laki-laki. Ayan. Hello vlog! Welcome to my vlog. Good morning everyone. Ayan, magluto tayo ng pancake. Sana mag-success. Ayan, first time ko maggawa ng pancake na ready-made. Wow, perfect. Ayan. Perfect guys. Ito ang hinahanap ko na. Ayan.
Good morning everyone! Welcome to my vlog. Kape po tayo. Ayan, nagpancake ako guys, nagiging chapati. Ayan. Hindi ko nakuha yung gusto kong malambot na, na gawa. Pero ito naging chapati. Ayan. Kape po tayo. Ayan, oh. Medyo matigas. Hindi po kape. Chai pala. <laughs> Chai po tayo. Ayan. Walang asukal. Ayan. Trip-trip ko lang ang mag, ano, kumain ng pancake. Pero hindi ko nakuha yung gusto kong timpla. Masarap pa rin. Okay siya. Sabay tea. Breakfast po tayo. Ito ang breakfast ko. Ayan, pancake. Ayan. Ayan. Samahan niyo ako guys. Breakfast tayo. Ang sarap. Ayan. Tea. Walang honey.
Taste Amina? Amina, so taste? Mungkin ada anak badan sulta umsik ana? <laughs> Baya taste, taste. Ah, taste daw. <laughs> Baka mungkin imsik sulta ana badan muskila.
Taste هذا free ما
Hmm. Free taste.
ها free taste?
Mm. Good. Free taste baya?
Good good خلاص.
So you massage kalas. Atamis.